Hmm.
Hmm.
Hindi tumalaga.
Ah.
Hmm.
Talpas yan!
Iyak ba, Stacy?
Pahinga. Pahinga muna kami.
Aba!
Di ba mahalaga magpahinga?
Hindi.
Kaya kailangan magpahinga ka muna kahit naglalaro
May tao,
Basa.
ka.
Darrell! May tao!
Basa lang yun. Basa.
Basa lang yan?
Oo, basa.
Ay, basa lang daw. <laughs>
<laughs> Agibit.
Basa lang daw.
Hanapulos kahit kita inalong din yun, hindi tumalaw danggal.
Hmm.
Hindi.
Gibit.
Na-miss mo sila, Stacy? Ako, Stacy, hindi mo na-miss?
Na-miss.
Na-miss mo ako?
Oo.
Apa.
May lipstick ako, Stacy.
Opo. Asan?
Ito.
Bakit?
May lipstick ako.
Nasa Dubai ka?
Mm-mm, nasa Dubai ako.
Ba- bakit ka nasa lipstick?
Eh, andito ako sa airport. Susunduin ko si Tito.
Yes naman.
Eh, nag-lipstick din ako. Nagkilay pa ako. O, tignan mo, may drawing ang kilay ko. Oo, oo, oo.
Jet boy! Patingin yung module mo.
Mahirap yung Pilipino.
Asan ka na
Huwag makang mahirap-hirap.
Meron ka pa lipstick?
nak nagpakilay?
Pati niyan lahat. Sabi niyo.
Ay, saan ako nagpagilay? Ako lang, drawing ko. <laughs> Pila ba nagtawag ni Stacy? Hindi ako nagpakilay gaya ni, ni Tita Ujin.
Ano pagkain, ma?
Ako lang, drawing ko lang.
Agpakilay kan tumot na sumangkot ka na.
Naman na nga talaga, Tita. Akala ko.
O na. Piminda, sige, dahil ni manang muhat.
Oo, maron. Naktumot ang pakilay yan.
Kuya Saimer!
Nakagawid ako. Adamot dito yung ang ay, lami. Okay lang. Four, nalakamot dito, Tita Madel. four hundred, four hundred seventy-five.
Depende mo tate garamid.
five hundred.
Depende.
Ate!
Depende mo ti mga ramid ah.
One kindi.
Masarap na ba ang gusto niyo?
One, may may tinagkitkiday.
Kuya Saimer! <laughs> Mm.
Darrell, kung tinapos nyo na muna yung trabaho nyo maganda ah, yun na nga lang gagawin nyo ah.
Ah.
<laughs>
Maganda rin ako, magpahinga muna kami, may.
Kaya pala ayaw ni, ni Kuya Daryl bumalik dyan, no?
Panalo bonus to.
May gina, may marami siyang gamit.